Wow. Bubuksan niya na. Labas. Mr. Michael. Ba't nakarid kayo? Anong meron? Oh, wait. Michael, Ella, don't run. We'll wait for Daddy. Nakasama ko. Nag-ano sila. Naka... Sa town lang naman kami. Pibilipot. Mommy, Michael. Smile. Yeah. And then, same. Now, Come on. Let's... Smile din para kayong dalawa. Cheers. Kiss. Ha? Huh? Tingnan mo yung mukha mo, Ella. Oh. Mga anak ko, hindi na naghintay. Wait lang, wait, wait. Ella, wait. We need to wait, Daddy. It's coming. We need to wait, Daddy. Don't run. Alika na. Hold mo ko, anak. Hawak mo ko, hawak. Mommy, you some

Narita na huhulog yung bra ko. <laughs> yung ano yung sa kam. Labubu. Yung asawa ko kasama namin para kami nagmamaraton. na no, Ella. Eh? I can't live. Hello, Ella. Ba. <laughs> wow! Welcome sa aking vlog. <laughs> Nagbibidyo na daw. Sige lang. <laughs> Pera din yan. <laughs> Pera din yan. Oo, oh, lagay na. Oo, oh, oo, oh. Yung kasama ko doon saan? Gwapo ni Michael ah. Aww. Parang nag-under na. Parang, Oo kilog tayo eh Ay, Hindi, uh oo, -oh, nakatalikod tayo. <laughs> bye. bye, -bye. Mama, oh, oh. Building, Walking Hilton. Yeah, Hilton. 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 ko Hilton. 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 sumama kasi sinabihan ko okay. na train Hilton. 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 Hilton.

We have two more stuff. Chicken bananas? Have you been here before? Yeah, I've been here before. I went to Basingstoke. Hey, did I always explore? Mama, a yeah. I love the poopoo out. -poo. I'm mm going -hmm. Me. It's mine? Mama, is a bit hot. I love the Me. Michael, wag huwag nang pupo. Huwag nang pupo nang pupo. Ang pangit pakinggan. Isa pa, Michael, ipapalit kita kay daddy mo. Clappy. Okay. Mabinihin. Dada, dada. Kaya, papunta na naman kami sa kabila. <laughs> so, parang, ganito pag na vlog automatic lato. <laughs> ha? Ha? We're going to riding. Mainit, mainit no. Mainit, mainit no. Mainit. Just enjoy the view, Ella. Come on. Dito pa, <laughs> sa train. Para akong batal pala sa buko. Nasa Nasa'yo lalabog mo? Ha? Be unique. Be unique. <laughs> yeah, bigay ko sa'yo, bigay. Bigay. Tanggalin mo na lang. Don't lose it. Michael, yung... Ano? Ano? Tanggalin mo. Sandali, tanggalin na Tanda ng lugar. Tanda. Ang ganda. Okay. balik na ako <laughs> Nakakahilo. Nakahilo ako. Uh, Cow? the bull. Ang ganda kasi Grab <speaking> ugrabyo in a pop ia and it walk quack here Back, back, back. <laughs> Ang ganda dito. Dito kami sa reading. mga kasama ko si the ship. Ella don go there. We need to find... Ay, oh, tama yata Dad, si Ella kasi punta tayo sa Ornacol. Andun yung Gullivy, Ornacol. Wait, we, we need to see the... Ano muna? Ella, we need to see the... Tawag dito? Ayan. Sige, talon. Talon. Walk southeast on Station Hill towards Station Hill Square. Mga kasama ko. Ganda yung mga doodle dito. Uh Oo. -oh picture. Cheese. <laughs> ah let's go. Slide right onto Blackgrave Street, Station Road. Ay, I'm I'm dito kami sa malayo. Ayan yung lugar dito. Oh. Don't put in your in your eyes. Yes, on the hand. Michael, stay here. Dito ka lang. Yag ka Pagod na ako. Kaupo. Oh. Iupo ko na lang din dito. Pagod na ako. Ah? Mami, what is Mami, show them my thing. Labubo? Ah. Uh, right. okay, Yan dahil. This is the, that my thing. Yeah. Para may laruan siya bukas kasi papasok ako. Oo. Oh. Dahil pagod na rin ako. Ano na namin dito? For your face? No, I already have mine. Look. You're the same. You're the same. This cream. Yeah, because you're my daughter. And I'm your mother. So we're the same. Mommy, I just put some in your face. And then, at eh, Michael? Michael, nandito. Ang pupagod na ako. Gusto ko na matulog talaga. Hintay na hintay lang namin sila. Yung mga kasama namin. Ang ganda dito ang bulaklak na ito. Sandali. Bulaklak ko. Ang ganda. Mm -hmm. You want to stand up there, my Ella? Look, it's beautiful. The flower. You want to take a picture there? No, it's okay. You can do it. Ayan oh, Ang ganda o. Oh. Michael! Michael! Gusto mo mag-picture doon, no? Oh. Success? Okay na? Okay na? Okay na lahat? Ang ganda ng bulaklak ko. Napagod ako.